Question, my loves.
Yeah.
Ano yung nagustuhan mo sa akin?
Nagustuhan ko sa'yo?
Yung unang-unang nakita mo ako.
Ano, nagustuhan kita, siyempre, unang-una, babae ka.
Ay, naku naman. Tapos,
Tapos, simple lang.
yung totoo kasi, para naman tong ano eh.
Oo nga, simple ka lang, rock, pero rock ka lang.
<laughs> Tapos ano pa?
Yun. Ah, basta may something ako na nakikita na hindi nakikita ng iba sa'yo.
<laughs> Okay. Pangalawa,
Hmm.
sino ang first love mo?
First love? Siguro, si Jesus.
Hindi kasama yun, siyempre.
Ah,
Sa ano? Sino, ano ang pangalan ng first love mo?
marami akong naging crush, pero ikaw talaga yung ano, naging love ko talaga.
First love.
First love na rin siguro yun.
<laughs> Ba't hindi ka sure?
Eh, basta sa'yo mas, sa'yo tumim, tumibok yung puso ko talaga ng, ng ano eh, tumibok ng sobra-sobra.
<laughs> Puso. Puso.
Puso, puso, puso.
Puso. Tapos nung una mo ako nakita, ano yung naramdaman mo? Yung nagkita tayo sa church.
Ah, medyo ano,
Yung nakatalikod lang ako, di ba crush mo na ako?
ah, nakatalikod ka pa lang, crush na kita. Nung pagharap, hindi na.
<laughs> Totoo?
Siyempre hindi.
<laughs> Basos? Oh, top. Crush mo na ako nun. Kailan mo naramdaman na mahal mo na ako? Siyempre kasi 'di ba iba yung crush, iba yung love. Kailan mo naramdaman na mahal mo na ako?
Naramdaman ko na mahal na mahal kita nung ano, nung nakilala na kita.
Dito sa Manila.
Hmm. Sabi ko, totoo pala talagang tao to.
<laughs>
Totoo pala talagang babae to. Akala ko kasi dati lalaki ka eh.
Basos?
Pero pero mo, you are the, you are, um,
Ano yung masasabi mo sa relasyon natin as girlfriend and boyfriend? Ano yung mga pinag-aawayan natin madalas?
mm, madalas ikaw nang-aaway eh.
<laughs> <laughs> Ay? Pero anong madalas pinag-awayan natin?
Siguro yung hindi ko pagsagot ng phone. <laughs> Kasi nakaka...
<laughs> Yes, hindi kasi siya sumasagot ng phone.
Dati kasi ano eh, ah, minsan ano, naabot ng thirty, forty, forty missed call.
Miss call. Oo, ganon. Ganon kami mag-usap dati. Grabe nga eh. Parang simula nung binata siya, hindi talaga siya sumasagot ng tawag kasi busy person talaga siya.
Hmm, busy-busyhan lang.
Makilos, magawa sa church, marami siyang ginagawa, marami siyang pinupokpok.
Busy-busyhan.
<laughs> Marami siyang <laughs> pinupokpok na martilyo, ganon.
Pok, pok.
So yun yung madalas na pinag-awayan namin kasi hindi siya sumasagot sa tawag.
Makutingting, makutingting kumbaga. Makutingting.
Naka, nagkaroon ba tayo ng pag-aaway sa pamamagitan ng lalaki or babae or something third party?
Third party.
Or meron kang iba, meron akong iba, ganon?
Ikaw, meron ba?
<laughs> Sino?
Isama, huwag mo na isama yung third party.
<laughs>
Wala naman sa atin yung ganun.
Wala. Kasi prinank ko, prinank ko lang siya na meron na akong iba. Kasi nga hindi siya nakikipag-away sa akin nung, nung magbinata pa lang ka, binata pa lang kami. <laughs> Binata pa lang siya.
Sabi ko na eh, lalaki dati ko eh.
<laughs> Binata pa lang siya, hindi talaga siya nakikipag-away sa akin. Tapos, ah, ano lang, happy lang talaga kami. Kaya lang, ako lang talaga yung mainit lagi ulo. Tapos siya, na- napaka-mahinhin talaga, mahinhin, babae. Napaka-mahinahon lang talaga niya. Kaya ako, mainit lagi ulo ko kasi mahinahon siya masyado. Eh tayo mga babae, papansin tayo masyado, di ba? Pagka masyadong malambing yung lalaki, ganun. So pagka hindi na mainit ulo ko, saka siya mag-ano, okay ka na, ganun. Ganun kaming dalawa. Tapos, daddy, nagkakagusto ka pa ba sa iba?
Agosto? Siguro nagka-crush, pero hindi naman. Kuma parang ano lang.
Kahit tayo na, daddy?
Eh, siyempre hindi. Dati pa.
Sabi mo eh. Oh, nahuli na kita. Nagkakrush ka pa sa iba? Sinong naging crush mo na maliban na naging tayo?
Nagkaka-crush ako, kaya lang wala akong matandaan eh. Nagkaka-crush ako, pero wala akong matandaan.
<laughs> Kailan ang anniversary natin nung magjowa tayo?
Yun ang hindi ko alam.
<laughs> Ba't ganun yung mga lalaki, no? Hindi kabisado yung mga monthsary-monthsary or anniversary. Totoo. Papansin naman to.
Nalimutan ko nga. John ba yun? John? Monthsary?
Oo, monthsary.
John.
Monthsary parang anniversary ganun.
Hmm,
Kung kailan kita sinagot.
parang John yata yun.
June. June twenty-three.
twenty-three.
Sinong unang kumuha ng number? Ako, ikaw?
Siyempre ako.
Sabi daw, sabi daw, ako daw yung nanligaw sa'yo, totoo ba?
Nanligaw. Siguro ikaw yung unang nagbigay ng ano.
<laughs> Kapal ng mukha mo.
Unang nagbigay ng ano, ng moti- motibo.
Hoy! Kapal ng mukha mo.
Motibo ba yun? Hindi.
Uy, for your information, crush mo na ako.
Hindi, crush ko talaga siya nakatalikod pa lang. Pero crush niya rin pala ako, nakatalikod pa rin ako.
Oh, di ba? Pares kami nang nararamdaman sa isa't isa.
Tapos nung nagkita kami,
Nung tumalikod ako, crush niya na ako. Tapos, tumalikod siya, crush, crush.
ewan ko ba kung bakit anong meron sa likod dito? Hindi nakatalikod.
<laughs> Uy, daddy, sexy pa naman ako dati.
Hindi naman sa ganun, pero yung oh, ano lang ba, yung the way na tumindig ka, hindi ko alam. Basta kakaiba nga yung crush ko eh, yung nakatalikod ka lang eh.
<laughs> Oh, di ba? Crush niya na ako, nakatalikod pa lang. <clears throat> So, daddy, nung tumaba ako, nabawasan ba yung pagmamahal mo sa akin?
Lalo nga na ano eh, lalo nga napamahal eh.
<laughs> Kasi mahilig sa matabayan.
Napamahal ang ano, lalong napamahal yung budget.
<laughs> Daddy naman eh. Are you blessed being with me, mahal ko?
Yes naman. Opo.
Blessed ka na naging, naging asawa ko.
Pagas mo na, pagas.
Ha?
Po.
Wala ka bang pinagsisihan na ako yung napangasawa mo?
Walang wala, siyempre. Siyempre, pinag, pinag-pray ko naman yung ano eh, yung yung mga pangasawa ko eh.
Promise?
Pinag-pray ko naman yun.
Kaya blessed tayong dalawa, no?
Opo. Sir, kasi yun naman isang libo, ano, Diesel Max. Pagas muna tayo. Wala nang gas yung ano natin, kabayo.
Kung bibigyan ka ng Panginoon ng isa pang pagkakataon, ano, ako pa rin ba yung pipiliin mo?
Kung pagbibigyan ako ng pagkakataon.
Na mag-asawa ng iba? Or kasama pa rin ako sa pipiliin, syempre. Ako pa rin ba ang pipiliin mo?
Oh.
Tumingin, tumingin ka rito.
Ah, po.
Ako pa rin ba pipiliin mo?
Hmm, siguro kung mayroong pagpipilian,
<laughs> Kakayos naman to eh. Ibig sabihin, hindi mo na ako mahal.
mahal siyempre, mahal na mahal. Sa, da, sa, sa panahon pa naman ngayon, lahat nagsitaas na.
<laughs>
Nagsisipagmahal na lahat ngayon, kaya yung asawa mo, mahalin mo talaga dapat yan.
Kaya kung mag-aasawa kayo, siguraduhin niyo na. Dahil wala nang saulian yan. Mahalin mo talaga yan. Ano man ang katayuan niyo sa buhay, ano man ang sitwasyon niyo, ano man yung mga bagay na maranasan niyo sa sa hinaharap na pagsasama niyo, dapat eh,
Hinaharap. Ano ang magiging
ah, pagtulungan niyo dalawa.
ano magiging advice mo sa mga married couple na bago pa lang?
Sa mga bago pa lang, ah, dapat ano, dapat yung commitment niyo sa isa't isa talagang nar- nandoon. Huwag niyo aalisin kasi pag ah, pag nawala yung commitment niyo sa isa't isa, diyan mag-uumpisa yung ano, yung problema niyo dalawa.
Commitment. Tama.
Kaya dapat ah, laging lagi niyong ano, lagi lagi niyong isipin na na kapag ah, ah, nag-asawa ka na at ah, yan na talaga yung pinakasalan mo, ano yan, isang malaking desisyon sa buhay.
I-center din si Lord lagi. Hmm? Nakuha na?
Ay, ano? Ano ba yan? Okay na.
Hmm. Tanggal na ba?
Hmm.
Yun lang. Sa aming vlog. Ano lang to, biglaang ano, biglaang interview. Write down below kung ano pang mga gusto nyong itanong tungkol sa aming dalawa. Yun lang, bye!